Isang masayang araw po. Ito ang ating mga matatandang inahin. Yan pong medyo maliit-liit na yan, ang bata. Yan po si Ubanin. Yan lang ang nag-survive dun sa ating mga pinakabatang mga inahin. Nakastahan na rin po yan. So, ito naman po ang ating ginagamit munang pakainan uli. Yan, puro pong premium starter feeds ang ating ibinibigay. Hindi po ako gumagamit ng piglet booster o yung creep feed. Premium starter lang po ang bigay ko from the start sa ating mga biik. Nakapagbigay na po ng damo. Yan, nakain sila. Yan, ito namang isang ito ay Pampanga native po yan, yung payat na yan. Naninibago pa po siya dito sa area. Uh, nag-survive po yan dun sa ating Sampaloc Pen. Marami po ang namatay dun sa kanyang mga kasamahan doon sa Sampaloc Pen. Gumanda-ganda na po ang katawan niya, kaya lang mas payat pa rin siya compared dito sa ating mga matatandang inahin. Malakas naman pong kumain at naglandi na rin po yan, nakastahan na. Kaya ang tataba na rin po yan. So, up, sorry po. Yan po ang ating mga inahin dito. Yan po yung mga biik na atin ng naturukan at kinapon. Ito naman pong inahin na to. Nagpilit na lumabas kaya inalis na po yung kanyang pangulong. Next week po, tuturukan na natin ang Respisure. Yun po ang ginawa kong pagbabago ngayon. Uh, pipilitin ko po na ilapit sa fourteen days ang pagbigay natin ng Respisure. Dati po kasi dinidelay ko ang bigay ng Respisure dahil napakaliliit ng ating mga biik. Dahil para maging effective po, ang dosage ng Respisure ay two milliliters per animal. Regardless of size po yon. Kaya dahil napakaliliit po nung biik noong una, kinakabahan ako magbigay ng two c c. Baka po mamaga kako yung binti sa pagturok. Um, wala naman po naging problema doon sa ating mga huling binigyan, kaya itutuloy ko na yung ganong procedure na magbigay ng Respisure ng maaga. Isa pong paraan yon para ma-prevent natin ang pneumonia. So, fourteen to fifteen days po, bibigay na ako ng Respisure. Yun ating adjustment at uh, dahan-dahan nga lang po ang pagtuturok. Hindi po pwedeng biglain ang pasok ng plunger. So yung isa po yon sa ating mga adjustment na gagawin. Yung pong hog cholera ay pinag-aaralan ko rin kung paano ang mas effective na pagbibigay. Hindi ko na rin po siguro masyadong patatandain. At uh, thirty to forty-five days ay magbibigay na po ako. Kasi po ngayon, uh, inaabot po ko minsan ng sixty seventy days na at saka po namin nabibigyan. Dahil pini, pinipilit po namin magsabay-sabay na para minsanan lang ang paghuli. Apparently po, hindi maganda yung ganong practice, kaya mag-a-adjust po tayo. Ito po uli ang ating mga alaga dito sa Consolidated Pen. Karamihan po sa mga ito ay ating mga matatandang inahin. Yan nga po yung payat na galing sa Sampaloc Pen at yung po si Uban na siya po ang pinakabata. Umanak na po ng minsan yan doon sa ating balete na labing-anim po sila magkakasama doon. Sa labing-anim po, yung si Uban lang ang nag-survive. Ito po yung ating mga singkwentang palakihin pa na nandito nga sa pag-itan po ng ating dalawang breeding pen. Ito po yung mga kinapon din natin nung nakaraang linggo at naturukan na ng ivermectin at Respisure. Ah, hindi po. Dati na pong may turok ng ivermectin at Respisure pala ang mga ito. Kinapon lang po natin dahil inabutan nga po tayo nung nagkakasakit yung mga baboy at ayaw ko nang magbigay ng additional stress. Kaya po hindi na sila nakapon. Yan po, kita nyo na iba-iba ang size. Yun nga po ang naging problema namin nung tumama yung sakit. Nagkaroon po tayo ng stunting. Hindi na po nagpare-parehas ang size ng ating mga biik. Hindi na po uniform.
Ito naman po yung mga inahin natin na galing sa second breeding pen. Tinawid na po natin nga dito sa unahan dahil suspecha ko ay may sakit po yung lupa doon. So ganun din po ang bigay dito. May sampu po tayong biik dito kaya yung window grill din ang ginagamit na pakainan para po hindi mapasok ng mga inahin at ng mga kambing, at pure na premium starter ang ating ibinibigay. So ito po ang ating bulugan. Cross po yan ng Pampanga Native Cross Quezon Black. Anak po ni Bobby. At dito po sa dulo, yung ating one hundred forty plus dati ito na pang December, na ang natira po ay mga fifty-four na lang. Ganun po kataas ang ating naging mortality nung magkasakit ang ating mga alaga, plus ang medyo mataas din po yung morbidity at uh, ang naging resulta nga po ay medyo nabansot ang ating mga alaga. So ayan po sila. Ito ang ating mga magiging pang-deliver ng para sa Pasko. Ang kasama pong mapapadeliver nito ay yung ating seventeen heads na mas matatanda po na dito sa dating pinaglagyan ng mga pato namin ikinulong. So dito lang po yon sa may unahan, katapat po ng ating apat na weaning growing area. Dito, ito pong natitirang dulo ng building, dating building number two, ang kanilang pinakasilungan. Yan. Ito po ang kanilang area. Mas malalaki po yung mga alaga natin na nandito. Yun po ang kanilang open area. Doon din sila pinakakain. At ito naman po yung ating mga pang next year na. Ito ang pinakabatang grupo po.
So, um, pag gumanda-ganda na po ang sitwasyon ng mga alaga natin ito, ay kakapunin na rin natin. Ito na lang pong dalawang kulungan na to ang hindi pa nakakapunan. Um, combined po nito ay fifty something. Kaya nasa twenty-three po ang bilang ni Lito ng mga lalaki dito po sa dalawang kulungan. Ito pong kulungan na ito, yung pang-apat, at yung pinakauna po doon, yung unang kulungan. Yan na lang po ang ating mga palakihing biik. The rest po ay yung mga kasama pa ng inahin. At ito nga pong ating dating second breeding pen. Iiwanan muna natin, patutubuan ng damo para po makapagpahinga ang lupa. So ito, ito naman po yung ating mga naka-isolate dahil tumamlay po ang kain noon at nagmuta, tinuturukan po natin. At uh, on the road to recovery na rin po sila. Kaya lang hanggang hindi po one hundred percent ay hindi ko pa isasama dun sa kanilang mga kasamahang biik. So ito po ay kasama ng mga nasa unahan, yung mga maliliit. Sila po yung last batch ng mga biik na dito galing sa ating original area. Yun pong nasa fourth pen ay dito naman galing sa ating expansion area. Nasa sixty plus po yun eh. Ang natitira doon ay lampas twenty na lang at meron pa pong apat, ay tatlo dito sa kulungan na ito. So, nasa fifty percent din po ang ating mortality sa mga yon. Kaya po talagang hindi kaya ng resistensya lang ng native. Kailangan na pong mag-intervene at nagbibigay na po ako ng injectable na mga gamot ngayon. Kung po sigurong ginawa ko kagad yon, ay mas mataas ang ating naging survival rate. So yan po ang ating sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.